Welcome kayo sa YouTube channel ko guys. At ang gagawin natin ngayon ay ili-layout natin yung finishing. So ano ba yung mga bagay na isalang-alang natin bago tayo mag-layout ng finishing? So ang ginawa natin noong karaan, tigil muna natin yung sa taas. Yan, yung bubong kasi nag-iipon tayo para dyan, malaki yung budget. Kaya baba muna tayo sa rito. At pipinisingan natin itong mga side na yan. So yan. So dito to sa sala at yung kitchen andon. So dahil ang pagtatayo natin ay paunti-unti, paggawa natin ng bahay. Kung saan tayo nag-stop nung nakaraan ay doon tayo mag-uumpisa. So dito yon, dito sa dining natin, dito tayo nag-stop. So ayan, may finishing na sa taas, dyan tayo nag-stop. At ito, itong side na to, yan. So ayan, dyan tayo nag-stop sa corner na yan. Yan. At itong poste, dyan tayo nag-stop. So dito tayo magdudugtong ngayon sa side na to. So ayan, yung side na yan, yan. So ito muna ang una nating pinishingan. So ito muna yung una nating pinishingan, yung area na to, para yung pinaka corner, mapurma na natin yung corner niya. So actually na layout ko na siya. So dito tayo mag-umpisa. Dahil nakasalalay din yung eskwalado ng bahay natin dyan sa tiles na yan. So ang unang step natin na gagawin, so kunin natin yung tuwid ng tiles na yan. Para yan. Para kung magsiruho tayo dyan, tuwid-tuwid na tayo. Tuwid na tuwid ang siruho ng tiles natin. So kung malaki man o maliit yung siruho dyan ng tiles na yan sa area na to, so mas magandang tingnan kung pare-parehas magmula dyan papunta doon sa dulo na yon. So dito tayo magbabase muna. Ito yung unang step natin ang gagawin ito. So sukatin natin yung tali na to dyan sa dulo at saka sa rito. So tingnan natin. So ito may metro ako rito. So ayan. Tingnan natin kung parehas yung sukat niyan. So ayan. Actually 1 siya ay 38.5. So ayan, 38.5 yung sukat niya. So dito naman tayo sa kabila.
So dapat parehas siya para makuha talaga natin. So ayan, 38.5 din. So okay. So sinukat ko naman talaga yan. Sinukat ko na yan talaga bago ipakita ko sa inyo. Ito lang naman ay para mayroon kayong idea. So ito na yung magiging guide ng plastering natin para makuha natin yung sakto na siroho nito. Actually, sinukat naman natin ang area ng bahay natin, yung mga pader natin, yung layout natin para eskwalado talaga. Pero kailangan pa rin natin gawin to para ma-perfect natin yung mga siroho natin. Ayan. So pagkatapos nito, ang gagawin natin, so na-layout ko naman na, sukat naman ito. So ayan, 19. I mean, tama, 19. Ano, 10 plus 9 is 19 cm. So ayan. So ganun din ang susukatin din natin dito sa dulo. So doon tayo kanina nagsukat. Dito naman tayo ngayon sa dulo. So kailangan parehas para yung siroho natin sakto rin. So ayan. O yan, 19 din. Okay. Tapos ito, ganun din dito. Yan, dito. Titingnan na lang natin din. So ayan, 19. So ganun din dito, 19 din yan. Natin doon. Yan. So ayan, 19 din. So ayan. Perfect na yung siroho natin. Ngayon na layout na natin to. So nakuha na rin natin yung hulog nito. Itong layout natin na to, ito. Ito, yan. So ayan, nakuha na natin yan. So hindi ko na ipakita sa inyo yung paano hinulugan yan. Basta nasa hulog niyan yung mga layout natin. Ito. Yan. So na-layout na natin yan. Ngayon, ang susunod natin gawin, kunin uli natin yung skwala ng tali na yon. At ito naman yung isusunod natin. Kailangan nasa skwala rin siya. So ito, may napako na ako rito. Ayan. So lagyan natin ng tali yan. Yan, magmula dyan. Lagyan natin tali papunta doon. Yan. Para makuha natin yung distance para yung skwala. So kailangan muna natin skwalahin to. So teka lang.
So ito na. Ay, lalagay na natin yung tali rito. Ayan. Actually, nagawa ko na rin naman to. So ipakita ko lang naman sa inyo yung pinakaskwala nito. So dahil tiles naman yung gagamitin natin, tiles na rin yung gagawin natin eskwala. So ito yung gagamitin natin, tiles. Ganito rin kalaki, 60 by 60 to. Actually, naskwala ko na rin naman to. So ipakikita ko lang naman sa inyo kung makita ninyo nasakto talaga ang eskwala natin. So ayan na. Kita na natin yung allowance niya. So ayan na yung allowance niya. Okay. So tingnan natin. Kita natin sa inyo ha. So ayan. Kita natin yung tali natin, tuwid na tuwid ha. Ayan. So ganun din sa kabila. So ayan yung pako natin. So ayan. Okay. Pupunta yan doon. Ayun. So para mas kulado yung tiles natin at maganda rin yung siruho pagdating doon. So ganun din ang gagawin natin. Tulad ng ginawa natin dyan. Sukatin natin. So kunin muna natin yung metro. Ayan. So dito tayo magsukat. Ayan, papunta dyan. Kasi dyan tayo magli-layout. Ito kasi yung pinto ng kwarto natin, yung master bedroom. So tapos na rin naman yan. So dito tayo mag-start ng finishing. Okay. So okay, sukatin natin to. Magmula dyan. Bangga lang natin. So yan ang bangga. Tapos tingnan natin dito. So ayan, 101 cm. So ayan, 101 cm. So lipat tayo doon. So magmula dyan, punta tayo doon sa pinaka-corner na yun, sa dulong-dulo. Ayun. 101 cm. Sukat natin ah. So tingnan natin kung may diferensya na sa naunti. Okay, dito tayo magsukat sa corner na yan. Okay. Ayan. So ayan.
So ayan, 100. Okay. 101 sa kabila, 100 dito. So pag nag-finishing tayo, mag-a-adjust tayo dyan. Mag-a-adjust tayo. Bali, 1/2 cm by 1/2 cm yung i-adjust natin. Ibig sabihin, kung magpipinishing tayo doon ng 1 cm, so 100 to, atras tayo ng, ayan, bali 98. 98, atras tayo ng 98 para 1 cm yung finishing natin. So ganun din sa kabila. Ibig sabihin, medyo makapal dito. Sabihin, medyo makapal dito yung finishing natin pag nag-atras tayo. Kasi 98, yan, 98. So, ayan yung kapal niya. Okay. So, adjust lang. 1 cm, no? Maliit na diferensya yan, yung 1 cm na yan. So, kaya-kaya natin habulin yan. At least, pag hinabol natin doon, 1/2 cm lang naman, 1/2 cm din doon yung i-adjust natin. So, perfect na yung siruho natin kung magsiruho man tayo dyan. So, ito lang na muna na area na to. Ang gagawin natin yan. Tsaka ito. Yan. Ito muna yung tapusin natin. So, ganun lang pag nag-finishing tayo ng bahay natin. So, kung paunti-unti ang pagtatayo, kung saan tayo nag-stop nung nakaraan, doon tayo mag-umpisa. Tulad doon, corner, doon tayo nag-stop, doon tayo mag-umpisa. Kung saan tayo nag-stop din ng tiles, doon din tayo mag-umpisa. Para tuloy-tuloy lang pag nag-tiles, papunta rito sa sala. Yan. Papunta rito sa area na to. So, yun. So, ang susunod nating gagawin, kung tapos na finishing dyan, yung area na yan. Yan. Area na yun, saka to. So, ito naman. Ito naman ang gamitan natin ng eskwela. Yan. Yung area na to. Yan, pupunta roon. So, maliliit lang yung mga diferensya. 1 cm, 1/2 cm. Kayang-kayang habulin pag nag-finishing. Ibig sabihin, nasa eskwela pa rin yung paggawa natin ng bahay, pag layout natin ng mga wall natin. So, ganun lang siya guys. Madali lang siyang gawin. Kayang-kaya nyo yan mag-layout ng ganyan na finishing nyo. So, kailangan kasi pag nag-layout ka ng finishing, so kunin mo rin yung pinaka layout ng tiles mo para hindi sasablay pag nag-tiles ka. So pag nagsiro ka kasi, pag hindi nakaskulado yung pag-finishing mo, habang Pag hindi eskwalado, pag dito malaki si roho mo, haba papunta doon sa dulo, papaliit na paliit. So pangit tingnan, halatang halata na hindi eskwalado bahay mo. So ganun lang siya. Sundan nyo lang yung tuturo ko sa inyo. Magigets nyo yan. Lalo na kung nagdi-DIY kayo ng sarili nyong bahay. So pakisilip ang mga nauna kong video. Marami kayong makukuha ng idea kung sakaling gagawin nyo na ang sarili nyong bahay. Kayo mag-DIY, kayo mag-manage. So mas maganda marami kayong idea. So paki-like na lang po ang video natin. Kung nagustuhan nyo at willing kayong mag-subscribe, di salamat. Okay?